Okay, sa ating hulaan yarn, ang chika kasi ng classmate natin, oh. Ginugutom raw ng aktres ang kanyang mga kasambahay. Bukod pa dyan, may C C T V pa ang aktres kung saan todo monitor siya dahil baka kumuha raw sa rep. Ay, grabe. Ang kanyang mga kasambahay ng pagkain. Nakakaintriga naman talaga. Ang damot naman itong aktres na to.
Ah, grabe, ano, alam mo,
Hmm.
Actually, yan yung nga sinasabi namin ni Kuya Romel, kilala nga namin yang ano na yan, ang actress na yan.
Hmm. Oh. Ah.
Talagang okey lang naman daw kumain ng three times a day, pero ayaw niya ng sumosobra higit doon.
yep. At may, at
Oh my G!
Oo.
may mga instances pa, B F F, na kapag ka wala sila, ito pamilya niya, nilalak daw yung rep, merong bakal na gano'n.
Yes. Oo.
<laughs>
Parang kadena ba yung kadena?
O A!
Tawag doon. Kinakadena mela.
Masyadong O A!
Hindi ba boss may susi, kaya may
Uh,
Oo.
susi. Para hindi lang makakain doon sa kanilang rep.
huwag naman sanang ganon.
Oo, 'tsaka talaga talagang tinitignan niya yung laman ng ref kung
Mm.
Ah,
Kana, oh my
nabawasan.
kanabawasan.
God! Baka pati yung mga ano, grocery items, no?
Oo. Ah, correct, oo.
Oo.
Binibilang din niya.
Pero siguro may sadyang
Yung eh,
Mm.
taong gano'n ano?
oh,
Mm.
Oo.
meron di ba itlog? Isang dosena yung itlog, itlog, bilag, bilag. Ay, kulang ng isa! Nagprito ka!
Ini-inventory.
Oh, may inventory niya.
Oh.
Madamot siya!
Correct.
Mm.
Hulaan niyo na po yan sa ating comment section.